Judy Ann Santos, nahuli ang asawang si RYAN agoncillo na binabastos ang anak na si YOHAN. Ikinagulat ng showbiz world ang kumakalat na balitang nahuli umano ni Judy Ann Santos ang asawang si RYAN agoncillo na binabastos ang kanilang anak na si YOHAN. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, bigla raw naabutan ni Judy Ann si Ryan sa isang sitwasyong hindi kanais-nais habang kasama ang bata. Agad umanong nag-init ang ulo ng aktres at hinarap ang asawa sa gitna ng matinding emosyon. Hindi na rin daw napigilan ni Judy Ann na ipagtanggol ang anak at agad na humingi ng tulong sa mga autoridad. Sa ngayon, nananatiling tikom ang bibig ng kampo ni Judy Ann hinggil sa detalye ng insidente. Umiikot naman sa social media ang mga espekulasyon at reaksyon ng mga netizen na nagsasabing hindi nila inaasahan ang ganitong balita mula sa mag-asawa. May ilan ding nagsasabi na dapat hintayin muna ang opisyal na pahayag bago husgahan ang sitwasyon. Samantala, nananatili raw sa pangangalaga ni Judy Ann si YOHAN para matiyak ang kaligtasan nito. Patuloy pa ring sinusubaybayan ng publiko ang posibleng kasong isasampa laban kay Ryan. Hanggang ngayon, walang direktang komento si Ryan sa mga akusasyong ipinupukol laban sa kanya.